Baka pwede yung ano, yung kapatid mo na yung nakaraan tinulungan natin, baka pwede kang makisuyo. Hindi nasagot.
Kuya, ate, doktor po kasi ang papa ko. Kuya, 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 kuya.
Oy, bakit na eh?
Baka po yung mga bote pa po hindi na po ginagamit, itatapon na po.
Bote na di ginagamit.
Akin na lang po.
Ay, ito sakto. Eh, magwawalis na ako eh. Bote tsaka mga plastic.
Opo.
Okay lang. Sakto to, madami.
Yan, kuya. Maraming salamat.
Okay na ba yan?
Opo.
Sige, saan mo na to?
Ay, kuya, pwede po ba kada Sabado po, um, ako na lang po kukuha po ng mga bote niyo po.
Oh.
Tsaka mga ano.
Pwede naman, pwede naman. Eh, minsan pagka wala lang ako, nandiyan naman si Missus Ha?
Sige po, maraming salamat po. Dadagdag po ko.
Teka, ba't wala kang tsinelas?
Wala po, nakapaalam po ako eh.
Teka, bigyan na lang, bigyan ko na lang sa isang tsinelas dito.
Ayun, maraming salamat po, kuya.
Oh, gamitin mo na.
Sige po.
Kumain ka na ba?
Hindi pa po, kaya nga po ako nagaganto para po makahanap na rin po ng pagkain.
Wait lang, may pagkain dito eh. Nagluto si Missus na sopas. Teka, baka meron pa.
Sige po.
Oh, dali mo na eh. Kung sakali.
Ay, kuya, maraming salamat po ah.
Kaya mo ba?
Opo, kaya ko po ito.
Sige, mag-iingat ka. Basta pag ano, punta ka na lang. Pag wala ako, dyan naman si Missus May tao po ka lang, ha?
Sige po, tuwing Sabado po ah, babalik po ako.
Sige na. Ingat, ha?
Kamusta ka dyan? Ako nga pala ni, natanggap ko na pala yung ano, pinadala mo. Oo. Eh, kaso nga lang ni, yung ano ko kasi, sa akong kapatid eh. Eh, nanghihingi ng tulong. Eh, okay lang ba ni, bumawas ako para sa kanya? Eh, di ba, medyo nakakaluwag-luwag naman tayo ng konti. Oo. Oo, sige ni, may emergency kasi lang sila eh. Oo, sige, sige, sige. Okay ni, ah, ingat ka dyan. Oo nga ni, naputulan nga sila ng kuryente. Oo, yung kamag-anak ko. Okay lang ba? Peramin natin ni?
Hello, Ni? Oh, kamusta ka dyan? Ah, eh, Ni, may sasabihin sana ako sa'yo. Naalala mo ba nung ano, nung bago ka umalis? Yung,
Kung ano man yan, patignan mo yan ng triple time. Wala
oo, di ba sabi mo kasi sa akin nun, ipa-check up ko. Eh, di ba nga, mer parang medyo may nakakapanga ako. Eh, ngayon ni, nung pina-check up ko, kailangan ko daw operahan. Kasi ni, pag hindi daw siya na tanggal agad, eh pwede siyang mag-cause ng cancer ni. Kaya ang advice sa akin ng doktor, kailangan mapatanggal na siya agad bago kumalat. Eh syempre ni, wala naman akong ibang katuwang dito, ikaw lang naman. Baka pwede kang umuwi ni. Kasi wala akong makakasama pag inoperahan ako eh.
Naku. Eh, hindi, sayang naman yung kontrata. Isang taon pa lang ako dito kung uuwi ako. Eh, baka pwede yung ano, yung kapatid mo na yung nakaraan tinulungan natin, baka pwede kang makisuyo. Hindi nasagot. Yung ano, ni yung kaibigan mo, yung kumare natin na ano, na natulungan din natin nung nakaraan. Wala din. Eh yung, ni baka meron something sa mga taong na nung time naman na kahit paano nakakatulong tayo sa kanila, baka pwedeng sila muna. Kasi sayang talaga ni. Tsaka mamamroblema tayo sa pera kung uuwi ako agad dahil yun nga, hindi ako gano'ng nakaipon dito kasi pinapadala ko sa'yo eh. Eh sige, no choice. Kailangan na pabayaan kita mag-isa dyan. Hiram na lang muna ako sa mga ilang katrabaho rito.
Oo, sige. Okay, sige ni, ingat ka dyan. Bye.
Pre, at uh, nagbabaka sakali sana ako maningil kasi kailangan na namin ni Missus Pre. Eh, ang laki pa ng kulang namin para maopera siya kasi kumalat na yung mga cyst niya sa ano niya eh. Sa kanang bahagi ng dibdib niya pare. Baka pwede akong makaano. Ganun ba pre? Ako naman yung nangangailangan ngayon pre. Baka pwede mo ako matulungan kahit kalahati lang muna. Wala talaga. Sige pre. Wala pa rin mababayad si pare. Ang laki pa ng kulang natin.
Tao po, Ate Jelly.
Tao ata ni.
Hello. Baka mo na.
Ano po yun?
Kuya, pakisabi po si Ayesha.
Ni, Ayesha daw.
Ay, papasukin mo!
Sige. Pasok ka raw muna. Hindi, maulan. Kami, pasok ka muna. Ni, Ayesha raw.
Ate Jenny!
Uy! Uy, kamusta ka? Ayesha! Ang tagal mo na wala!
Teka, sino ba siya, Ni?
Ay, upo ka muna. Siya si Ayesha! Di mo ba siya natatandaan?
Hindi.
Ano ka ba? Siya yung naalala mo yung bago ka umalis.
Oh.
Sabi mo na tuwing Sabado, siya yung kukuha ng basura ko dito.
Kuya, pwede po ba kada Sabado po, um, ako na lang po kukuha po ng mga bote niyo po?
Oh. Wala pa raw siyang pagkain. Ngayon, eh, Sabado raw siya pumunta rito. Bigyan mo na lang, para kahit ano.
Siya yun!
Ikaw yun, Neng?
Oo, siya yun eh.
Ay, kinikilabutan naman ako sa itsura mo ngayon. Oh, kamusta ka na, puti?
Nung time na wala ka, tuwing Sabado, talagang pinupuntahan niya ako. Tapos minsan nagpapasama ako sa kanya.
Ay, ganun.
Pag may bibilin ako sa tindahan, ganun. Siya yun!
Eh, kamusta na eh? Buti, ba't ka na pa rito? Kasi gabi na.
Eh, nabalitaan ko po kasi na may sakit daw po si Ate Jenny.
Oo nga, Neng, kasi actually, yun nga yung problema namin eh. Eh, hindi mo opera si Ate Jelly mo kasi biglaan yung uwi ko galing abroad. Eh, wala kaming pera. Uh, meron kaso, kukulangan talaga. Kaya namamroblema kami ngayon. Teka, Neng, kumain ka na ba? Gusto mo muna kumain?
Gusto po ako.
Uy.
Ah, may sasabihin po sana ako sa inyo eh.
Ano yun?
Ah, Ate Jenny, naalala mo po ba yung gabi po na umuulan po? Tapos po, pinapasok niyo po ako dito, tapos dito niyo po ako pinatulog. Di ba po pinost niyo po ako nun sa Facebook?
Basang-basa ka. Ba't naman gabi ka na kasi nakapunta? Sana kahit kinabukasan ka na lang nagpunta. Oh, ito tuwalya mo, oh. Iha. Eh, nasan ba mga magulang mo kasi, be?
Yung nanay ko po kakamatay lang po last month.
Hi, asan ang tatay mo, be?
Gusto ko nga po hanapin eh.
Gusto mo hanapin yung papa mo? Sige, be. Gusto mo, tulungan kita. Total naman, di naman ako ganun ka-busy. Gusto mo, ipopost kita sa Facebook. Tapos, sasabihin ko na hinahanap mo yung tatay mo. Gusto mo ba yun? Ay, oo, anak.
Ate Jenny, Kuya, may importante po akong sabihin sa inyo.
Eh, ano ba yun eh? Baka may tulong kami sa'yo.
Sa oras na po ito, ako po muna ang tutulong sa inyo.
Ha?
Ha?
Ano ibig mong sabihin eh?
Tutulong ka? Ano naman yun, Ayesha?
Matagal na po pala akong hinahanap ng papa ko. Kaya matagal na din po ako nawala dito kasi kinuha niya po ako.
Naku, buti naman.
Ah, Ate Jelly tsaka Kuya. Kaya po pala ako nandito kasi may pinapasabi po pala sa akin si Papa.
Ano raw yun?
Um, wala na daw po kayong poproblemahin sa pagpapagamot po kay Ate Jelly.
Ha?
Wala na daw po kayong gagastusin.
Ano? Ano sinasabi mo, Ayesha?
Teka, teka, parang hindi, hindi ako makaano eh. So, ibig sabihin nung nakita kayo ng papa mo, so nalaman mo may sakit sa Ate Jelly ngayon, ano yung sinasabi mo na wala na kami problema sa ospital?
Kuya, ate, doktor po kasi ang papa ko.